Mapagpalang gabi po sa inyong lahat. May isi-share naman po ako sa inyo, panibagong orasyon. Sana po pakaingatan palagi ang binibilin na huwag ipagyabang at huwag pahakbangan po itong mga orasyon po na to para hindi mawalan po ng bisa. At tiwala lang po sa sarili bago ito gagamitin. Ito ay maganda po ito sa para malaman po ninyo na orasyon para malaman kung ikaw ay nakukulam, nababarang, o naengkanto, Hiwaga ng Pangasinan. Para malaman po ninyo kung ano po yung mga nararamdaman pag kayo po ay nakukulam, nababarang, naengkanto, Hiwaga ng Pangasinan. Bago po ko po umpisan po ay sana po ay nasa palagi po kayong nasa mabuting kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit at magdasal palagi gabi bago matulog, bago pagkagising sa umaga, at para mawala po yung mga negatibo sa ating katawan. Sana ko po, bago ko po umpisan po ay ma-subscribe, mag-like and share, and pindutin na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino, Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ids Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Orasyon para malaman kung ikaw ay nakukulam, nabarang, naengkanto, Hiwaga ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay kung kayo po ay nanghihina, laging kinakabahan, binabangungot, masakit ang katawan, parang may sumusunod sa iyo, palagi kang natatakot o kinakatakutan, walang findings. Pag nagpa-check up po kayo ng doktor, walang findings ang doktor pag nagpa-check up. Ibig sabihin po niyan ay kayo po ay kinukulam, binabarang, naengkanto, at iba pa.
Ipamamahagi ko po sa inyo para malaman po niyo ito. Bago po niyo gawin po ito ay palagi ko po kayo nakapudir at magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati at sumasampalataya. At usalin po sa isip lamang po at ipo sa bagong isang basong tubig at mag-ibang lasa kung may masakit o na spiritual, may sakit na spiritual, mag-ibang lasa po. At mawawala po rin yung espiritu kung gagamitin po yung orasyon na 'to. Narito po ang orasyon na usalin ko po. Kristak, ortak, aminatak, hukmitak, aminatak, hiptak, ampik mibil gayim, Jesus, ex seminaraw, ismiriil, pirnabaot, tunik, manumbaot. Tatlong beses po. Kristak, ortak, aminatak, hukmitak, aminatak, hiptak, ampik mibil gayim, Jesus, isminaraw, ismiriil, pirnabaot, tunik, manumbaot. Kristak, ortak, aminatak, hiptak, hukmitak, aminatak, hiptak, ampik mibil gayim, Jesus, isminaraw, ismiriil, birnabaot, tunik, manumbaot. Tatlong beses po usalin at sa isip lamang po at po sa isang basong tubig. Pag nagbago, nag-ibang lasa, ikaw ay masakit na espiritual. At pakihintay-hintay po nyo, marami po akong ibabahagi sa inyo na mga panggamot diyan sa mga kulam-kulam, barang, palipad hangin. Sana po pakiingatan po, i-share po nyo sa iba para malaman po nila na may ganitong nagtuturo ng hiwaga ng Pangasinan. Sana pakiingatan po palagi ang aking mga ibinabahagi at advance Merry Christmas po sa inyo lahat. At huwag magkalimot pong mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Shout out po sa inyong lahat. Sana po mag-subscribe, mag-like, pakipindot na rin po aking bell icon para palagi kayo updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bye-bye po.